Kahit nga po pang ulam namin, walang-wala rin po kaming pambili. Sana ho matulungan niyo rin kami kasi wala ho kami. Mahirap talaga dito yung buhay.
Ayan. Ayan po talaga yung mga yung nararamdaman ho talaga ng mga nandito po ano, at talagang salimuot po talaga ano, kaya itong ngayon na Reza ano, bibigyan muna kita ng pwede mong pambili ng bigas or yan ay panuna lang yan ano, malay mo at dasal lang tayo ano, magdasal lang tayo para halimbawa on makabalik kami dito at sana madala namin yung hinihiling mo ano. Ayun, ano naman yung masasabi mo para sa akin, inakyat kita dito?
Maraming maraming salamat po sa inyo. Bigay po kayo ng biyaya sa akin ng Diyos.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marios
Vlog, yan, supportahan natin.
Ano mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang hapon, magandang gabi. At kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe at pakiclick na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At yun mga kalingap, ito pong ating service ay medyo gumana na po ano. So ngayon mga kalingap, samahan niyo ako para mag-scout ho tayo dito sa bayan ng Daha. Ayan ho. Subukan ho natin dito. First time ko dito na <clears throat> mag-scout tayo. So samahan niyo ako mga kalingap. At ayan nga ho, kung nakita niyo ang mga nakakatawa ho talaga sa probinsya ho ano. Basta may mag-umpo ka ng mga ganyan, alam na ho ano kung ano yung mga <laughs> pinagkukwentuhan nila. Yan ho ay ting normal na ho yan sa ating mga kababayan na siyempre nagkukwentuhan rin sila sa tuwing umaga. Ayun ho, mga kalingap, samahan nyo ako para mag-scout ho kami dito sa <clears throat> unahan po. Dito muna ho tayo sa banda ng Daha Norte. Ayan ho. First time ho natin ngayon dito. First. Ano mga kalingap, nandito na po tayo sa baryo ng Tinapway, dito po sa Kalibo, Aklan. So, babalik po tayo at meron po tayong Akyat pa ho pala tayo <laughs> ng bundok. At meron pa po tayong pupuntahan ano po.
Hindi naman. Konti lang.
At siyempre po nga, at huwag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po, sana huwag po natin kalimutan na suportahan. At tulad po nito, nandito po tayo sa <laughs> malayo po tayo sa ngayon. Kaya mga kalingap, samahan nyo ako.
Hindi po. Doon pa po.
Ayun.
Wala pong tao dyan, kuya.
Wala ba? Ayan. Ngayon po mga kalingap, iba po ang pupuntahan natin, mga baryo po talaga na mga bundok po ano.
Yan po, yung bahay namin. Yung maliit.
Ayun ho mga kalingap. So ngayon po, nakaakyat po tayo dito sa itaas. At meron ho nga nagturo dito sa atin na meron ho daw dapat dito na mga tulungan na dapat tulungan. Kaya ho inakyat natin. Ano mga kalingap, samahan niyo ho kami para makita ho natin kung ano yung mga nandito. Ay ho mga kalingap, nandito po tayo sa bundok oh. Ayan, taas na oh. At ayun nga ho, meron tayong dapat na puntahan dito. Ayan.
Yan po yung bahay namin, kuya.
Ayan na. Ayan ho, may nakita ho tayo dito na ito po yung sinabi nila na isa hong bahay na <clears throat> ayan. Ayan, nandito na po tayo. Ayan. Ayun o mga kalingap, sa ngayon no, napuntahan no natin itong bahay na ito na kinakapos-kapos din daw sa pamumuhay. Talagang walang-wala rin ho. At kung nakita nyo ang kwan dito, ay naghahakot ho sila ng kawayan para meron hong makain sila. At kung nakita nyo ho yung nadaanan natin, yun ho yung mga hinahakot nila. At hindi naman ho alam kung magkano ho ang kikitain nila doon sa pang-araw-araw. So ngayon po mga kalingap, nandito po tayo sa kanyang bakuran. At ayan ho, kung makita nyo ho, ang kanyang gamit lang ay isang kaldero at saka ayan ho. Ayan. Kung titinano natin mga kalingap sa dito po yung bahay niya, ano, dito ho kasi marami pong kawayan, kaya kahit na papano nakakagawa sila ng ganitong mga <clears throat> bahay na matitiran. Ayan, andito po si Anong pangalan nyo?
Risa po.
Reza. Ano, taga dito talaga kayo?
Hindi po, Libacao po. Yung asawa ko po taga dito.
Ilan na edad mo?
20 pa.
Ay, 20 pa lang.
Opo.
Ayun, ay ilan na yung anak nyo?
Dalawa po.
Ah, dalawa ng anak mo. Nasaan yung isa?
Andun po kila nanay.
Ano nga yung pangalan mo?
Risa po.
Risa.
Opo.
Ayun, ate yung asawa mo?
Michael po.
Michael. Ilan naman ang edad ng Michael?
21 po.
Ah, ano yun, mga kasal na kayo?
Opo.
So, ito ang bahay ninyo.
Opo.
Ano naman yung hanap buhay nyo dito para...
Yung magtanim lang po ng kamuting kahoy, kuya, tapos mag ano lang kawayan. Yan lang po para makabili kami ng pagkain namin. Yan lang po kasi yung hanap buhay namin dito. Mahirap rin kasi yung pera pag ano eh, wala po kasi kaming trabahong ano regular.
Ayan. So, ngayon yung hanap buhay nyo dito ay yun lang pag naghahakot ng kawayan. Paano kung walang kawayan?
Di wala rin po kaming makain, kuya. Yan.
Hindi kayo talagang yun na pinagagalingan ng ginagastos ninyo sa pang-araw-araw.
Opo.
Lalo na yan, meron kang anak na maliit, ano, sana kahit na papano meron kayong extra money para halimbawa man magkasakit ang baby, sana wag naman. Ano yung, bakit naiyak ka? Mahirap din ba ang buhay?
Opo. Hirap din kasi kapag meron na po kami anak na dalawa, tapos po ganito lang po yung bahay namin. Wala pa po kaming pirang pambili ng mga gamit. Marami pa, pinamimigay lang po kasi ng biyanan ko yung mga gamit namin kaya wala kami pambili, kuya.
Ah, binibigyan lang kayo.
Opo.
Halimbawa, meron naman magbibigay sa iyo ng gamit. Ano naman yung mga importanteng gamit na kailangan ninyo?
Pang sa loob ng bahay po, mga kaldero po, mga plato. Yun lang po yung pinamimigay sa amin, yung mga kutsara po. Hindi po namin kasi mabili-bili yun kasi po wala talaga kaming trabaho eh.
At talagang dito na kayo namulat. Ano, dito na kung ano yung pang-araw-araw ninyo. Palagi na lang ganon.
Opo. Kahit ano nga pong trabaho yung pinapasukan ng asawa ko, ganun pa rin yung buhay namin. Mahirap eh.
Di, sana may, pero may dalawa na kayong anak, ano?
Opo.
Sana tama na muna yung dalawa niyong anak, no?
Opo.
Para kahit papaano makaluwag-luwag kayo. Kasi mahirap yung <clears throat> sa bagay, mga bata pa kayo, hindi natin maiwasan, ano?
Oo nga.
Kaya tadhana na lang yung magbibigay, siya na lang ang ngayon na Risa, no? Ngayon nandito na ako. Ano naman ang yung pinakangihiling mo na tulong para sa iyo? Ano yung gusto mo, yung bang gusto mong tulong na para sa iyo?
Yung magpapagawa po ako ng bahay, kahit nga CR po, wala po kami.
<clears throat> Ibig niyo sabihin, ito yung bahay na to, sa inyo to.
Opo, inihingi lang po namin yung mga kawayan na yan para makagawa kami ng bahay.
Ibig mo sabihin, mabuti naman marunong yung, sino nagawa ng bahay mo, yung asawa mo lang?
Opo.
Ayun. So, wala pa kayong CR.
Wala pa po.
Anong halimbawa may magbigay sa iyo, ano naman ang ibibigay sa iyo, kawayan o sino magagawa? Meron naman gagawa, halimbawa may magbigay sa iyo ng mga tulad ng CR ninyo.
Meron din naman po.
Ayan. Ayan ho mga kalingap, at kung narinig naman nyo ano, yung kahilingan ho ni Risa, ano po, na yun nga halos kulang-kulang nga ho sila sa pamumuhay ho dito. Unang-una ho yung kanyang, siyempre kailangan din ho dito yung mga <laughs> toilet, ano po. So ngayon po, kahit na nandito po sila, ano, itong lupa na natitirikan ninyo, sa inyo ba ito?
Hindi po. Sa ano lang po, kila nanay po.
Anaki.
Sa biyanan ko lang po, ano lang po kami.
Aso. So gusto mo man lang magkaroon ng sarili niyong CR.
Opo. Kahit nga TV po, hindi namin. Tsaka nakikitap lang naman po kami ng kuryente kila nanay. Kasi walang...
Ibig niyo sabihin may kuryente na rin dito? Nakikitap kayo?
Opo.
Ayun.
Wala ho kasi kami pambili kahit ng kontador o pang ano dito sa loob ng bahay, tsaka wiring, kuya eh.
Ayun ang mga kalingap, yan nga ho, may nakatap lang ho isang wire galing doon po sa kabilang bahay. At ayan po, oh. At ito nga ho mga kalingap ang kanyang mga kagamitan. Ayan lang ho mga gamit niya, isang kaldero. Ayan po. Ayan ang mga kalingap, yung gamit lang ho nila ay ito lang po, ano.
Ayan ho mga kalingap ang buhay ho nila dito at narinig ko pa nga ho kahit na yung anak niya ay wala pa raw hong vaccine ano po. 3 months na ho yung kanyang anak kahit na yung sa tiki-tiki ho ay hindi pa ho siya nakatikim sa kanyang yung kanyang anak ho, kaya talaga hong nakakaawa naman ang mga kalagayan nila dito. Alam nyo ho, itong kanyang bahay ay talagang malayo din sa kalsada. At kung nakita nyo nga ho, ay talagang bundok ho paakyat itong inakyatan kong ito. Malayo po ito sa kalsada kaya siguro ho, wala silang ibang matirhan kaya dito na lang talaga sila magtsatsaga. Kaya sa lahat naman ho sana na makakapanood nito, paki-like and share naman po ang ating video. Marami pong salamat para marami po tayong matulungan.
Tanong sa kanya, ano, ni Risa, so ngayon, ano masasabi mo sa lahat ng mga nanonood sa atin, sa lahat ng mga gustong tumulong, ano masasabi mo?
Sa gustong tumulong po sa akin, humihingi po ako ng tulong sa inyo. Para makaraos din po kami sa aming pamumuhay ngayon. Walang wala po kasi kami ngayon eh. Hirap kasi kumita ng pera dito sa amin.
Bye. Bye.
Kahit pambili nga ako ng bigas eh. Walang wala ho talaga kami. Pag wala rin trabaho yung asawa ko, wala rin kami pambili ng pagkakain. May extra lang po kasi siya sa pag-aakot ng mga kawayan yun eh. Kahit nga po pang ulam namin, walang wala rin po kami pambili. Sana ho matulungan niyo rin kami kasi wala ho kami. Mahirap talaga dito yung buhay.
Ayan. Ayan po talaga hong mga yung nararamdaman ho talaga ng mga nandito po ano, at talagang salimuot po talaga ano, kaya itong ngayon na Risa ano, bibigyan muna kita ng pwede mong pambili ng bigas or yan ay
Panuna lang yan, ano, malay mo at dasal lang tayo, ano, magdasal lang tayo para halimbawa on makabalik kami dito at sana madala namin yung hinihiling mo, ano, kaya dasal lang tayo. Kaya kasi kung magdasal naman tayo, kailangan ibinibigay naman ni Lord yun, ano. Kaya pasensya ka na sa <clears throat> naibigay ko sa iyo at maraming salamat sa pagharap mo sa amin. Ayun. Ano naman yung masasabi mo para sa akin, inakyat kita dito?
Maraming maraming salamat po sa inyo. Bigay po kayo ng biyaya sa akin ng Diyos.
Ako si pala si Marios Vlog. Ayan. Ayan. Ayan po. Yan o, pag kuan nyo na lang Marios Vlog. Ano?
Okay po.
Ayan, thank you.
Thank you po.
Thank you.